Magandang magandang umaga nga pala sa inyong lahat. Sumama nga pala ako ngayon sa pagpapatimbog o panlalambat. Dadayo nga pala kami ngayon. Kaya sumakay kami ng bangka. Tatlo nga pala kaming manlalambat niyan. Mukha namang maliwalas at saka patag ang dagat ngayon. Napakasarap magbiyahe nito. Dinaanan ulit namin yung mga rock formation dito sa amin. Nakaka-amaze talaga mga idol. At habang nakasakay kami sa bangka, nag-flex-flex ako dyan mga idol. Ang ganda kasi ng rock formation na nadadaanan namin. Pero medyo maalon dito sa parte na to. Oh, kitang-kita nyo naman mga idol na ang bangka ay talagang tumatalon. Pero napakasarap dyan at napakasaya pag ganyan kalalaki ang alon. At ayan, malapit na kami sa aming panlalambatan. Kaya naghinay-hinay na kami ng takbo para hindi maabog ang mga isda. At pagdating namin, nagkalat na kagad kami ng lambat. Hindi ko na nga pala maipakikita kung paano namin tinanggal ang aming mga huli. Pero isa lang ang sure ko sa inyo, napakarami naming huli dyan mga idol. At pagkatapos nyo nga palang ikalat ang lambat, aabugan nyo ito para matakot ang mga isda tulad ng ginagawa niyan mga idol. At siguradong napakaraming pupog o huli ng lambat. At dahil sa marami na kaming huli, umuwi na kami mga idol. Pero bago umuwi, nag-flex-flex pa ako dyan. At dumating na nga kami dito sa lugar namin. Yan nga pala lahat ang huli namin mga idol. 40 kilo nga pala ang laman ng cooler na yan. Kaya sobrang dami talaga naming huli ng mga isda. Nakachamba kami o nakajackpot ngayon. Iba't ibang klaseng isdang bato nga pala ang aming nahuhuli kapag nanlalambat kami. At nakita ko nga pala itong isdang to. Una nga pala namin tong huli. Ang tawag nga pala sa isdang to ay lumahan. Napakasarap inihaw niyan mga idol. At ayun naman ay mga lugso naman ang tawag dito sa amin. Biruin mo, 5 tao ang naghihirang ng aming huli. Kung gaano karami yan mga idol. At ang tawag naman sa isdang to ay sulahang bato. Napakasarap niyang sinigang sa balanoy o kaya pinangat. Pwede rin siyang iihaw. Nakaka-amaze talaga dito sa amin. Biruin nyo, nakakahuli tayo ng ganyang karaming isda. At saka nga pala, may nahuli rin kami mga danggit dyan mga idol. Habang naghihirang nga pala, shoutout muna tayo mga idol. Shoutout nga pala ulit sa lahat ng aking mga followers. Maraming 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 salamat po talaga sa inyong lahat. At sana po dumami pa tayo. At saka nga po pala sa lahat ng nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po din talaga sa inyong lahat. At ito naman ang lugso, ang isda na yan. Pero ang tawag niyan sa iba ay katambak.
Mga idol, ito nga pala yung aking kaparte sa panlalambat natin kanina, oh. Grabe, sobrang dami.
Oh, may malaki pa tayong papakol o kaya pakol kung tawagin sa ibang lugar. Yan oh.
Marami-marami rin akong nakaparte mga idol. Marami na rin akong madadala at may pugita pa. Napakasarap niyan adobo mga idol. Sana mga idol lagi tayo mag-ingat. At yun lang po. Maraming maraming salamat po. See you next vlog.